Talong-talo kayo talaga ni James at James. <laughs> Sabi ma.
Sir, morning.
Oy. Ay, ito ikaw na.
Ako yun.
Ah, sandali ah. Ano sabi mo doon, James? Yung girlfriend mo?
Girlfriend ko.
Saan?
Sa Manila, busy ko eh.
Busy?
Oo.
Ano ba?
Sa gabi ba? Busy, crane operator.
Ah, crane operator yung girlfriend mo. So, lagi,
Tapos sa araw, wala na. Busy, tulog na eh. Tapos sa trabaho. Pero alas 6, balik na trabaho.
Ah, so hindi kayo magka-timing ng schedule.
Oo.
Pero nagkakausap kayo palagi.
Oo.
Ayan.
Mamaya.
Mamaya ulit.
Tapos alas 4 o 5, tawag.
Yan. O, sige, update natin yung ating mga followers, guys, sa kanyang girlfriend. May girlfriend na pala, hindi ko alam. Grabe. <laughs> May girlfriend na daw siya, guys. <laughs> Talong-talo kayo talaga ni James at James. <laughs> Ayan, guys. Goodvibes, good morning.